Dito, apat na grupo ang magkakarera. Eto na ang unang grupo, ang team ko mula sa Sasmuan, Pampanga!
Sasmuan, Pampanga, pasok!
Ayun, oh.
Wow, pero mas mukhang magaling talaga yung grupo ko.
Talaga?
Yung mga taga San Jose del Monte, Bulacan, pasok!
San Jose del Monte, Bulacan, pasok! Ito na ang mga kagrupo ko, ang mga taga Antipolo City, pasok!
Antipolo City, pasok!
At syempre nako, ito na ang grupo naman talagang hindi magpapatalo sa inyong tatlo mula sa Cabuyao, Laguna.
Cabuyao, Laguna, pasok!
Pasok!
Pwesto na kayo. Ay, malalaman natin kung sino mananalo. Etong good news. Hindi ba kayo naglalaro? Lahat kayo meron ng tigsa 10,000! Alam nyo, maglalaro lang kayo, mananalo pa kayo ng 50,000 cash! Poste Girls, sok pa ba? Thank you very much, Poste Girls. Okay? Mag-concentrate kayo. Pwesto na mga number 1. Back-Karera, go!
Go! Go!
Yan, kaya mo yan. Go, yan.
Nangunguna po mga taga Bulacan.
Dito, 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 dito.
Bulacan, nangunguna. Number 2 na Bulacan.
Bilisan mo!
Sunod! Antipolo pangalawa. Tira Laguna! Ano nangyari? Laguna! <laughs>
Go, go, bilis, go!
Pangatlo na po ang Bulacan.
Habol, habol, go, go!
Go!
Go, go, go! Mabilis, bilisan mo!
Pasa mo na! Pasa!
Yan!
Pasa!
Bilis!
Pangatlo na rin po ang mga taga Antipolo. Ikot, ikot, ikot!
Bilis, bilis, bilis!
Baliktad!
Bilis!
Ano ba yung ginagawa mo? Pang-apat na po mga taga Bulacan. Habol!
Bilis!
Dali!
Abot, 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 abot! Bilisan mo! Go! Habol, habol!
Pang-apat na po Pampanga! Bulacan, pang-apat na, mahabol! Panglima na ang mga Bulacan! Pasa! Go! Dali, Bulacan!
Ate, bilis! Ate!
Diretso! Diretso! Diretso, go!
Pasa mo na! Pasa! Ate, pasa! Pasa!
Bilis, Nay! Hala! Bilisan mo!
Wala na, bilis, bilis, bilis! Go, go!
Go! Abot! Abot! Abot!
Dito!
Abot!
Bulacan, pang-lanim lang!
Go, go, go!
Go! Bilis!
Bilisan mo! Bilis, bilis!
Go lang! Go lang!
Dito, dito!
Habol!
Go! Abot, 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 abot!
Ano ginagawa mo? Hoy!
Pasa mo lang! Pasa!
Go!
Ano ginagawa mo? Hoy! Pala ka! Go, go, go! Go!
Bilis! Go! Bilisan mo, Nay!
Habol, habol!
Bilis, bilis, bilis!
Habol, habol!
Ano nangyari?
Habol! Go!
Ano nangyari? Dali! Dali mo, Bulacan! Hinahabol ka ng Pampanga!
Abot, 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 abot! Go! Habol, habol! Go, nanay!
Kaya mo yan!
Dali!
Go! Abot! Abot!
Ano nangyari dito?
Ate, go! Go lang!
Ano nangyari?
Go lang! Ate, go! Go lang!
Go!
Go, go!
Dito, dito! Dito! Dito, ate!
Habol, habol tayo! Kaya natin yan! Go!
Pampanga!
Sige, malapit na yan! Go!
Pito na! Pampito na!
Go lang! Go lang! Konti na lang!
Dito, dito! Ulo ka dito!
Habol! Bulacan! Ang bilis na Bulacan, oh!
Dito, dito! Abot! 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 Abot mo na! Abot mo na! Dito! Go!
Pasa mo lang!
Go!
Pasa!
Dali! Habol!
Woo!
Habol!
Bilis, bilis!
Pampanga!
Habol! Habol tayo! Habol! Kaya yan! Kaya! Go, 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 go! Kaya mo yan! Habol, habol! Habol, bilis! Dito ka! Dito ka!
Laguna!
Pasa! Pasa mo lang!
Go, go, go!
Pasa!
Abot, abot! Bilisan mo!
Bulacan, Pangsiyam na Bulacan, Pangsiyam!
Abot!
Pampanga, magkadikit! Saka mo!
Dito! Dito, ate!
Bilis, bilis, oh!
Dito!
Oh! Ito, ito! Dali! Dali! Ang bilis, oh! Isa na lang!
Habol, habol!
Isa na lang! Bulacan! Ano nangyari?
Go!
Dali!
Bilis, bilis! Habol tayo!
Isa na lang!
Bilisan mo, bilisan mo! Go, go, go!
Isa na lang! Mananalo na kayo!
Bilis, habol, bilis!
Dali! Hinahabol kayo! Hinahabol!
Abot, abot! Abot agad, abot!
Hinahabol!
Abot mo na!
Hinahabol! Dali! Hindi bale, walang talo. Hipon, bigay mo na!
Dito walang uwing luhaan, kaya tanggapin nyo 10,000!
At syempre, pamasahe, tanggapin nyo, 10,000! Thank you po.
Salamat! Maraming salamat.
Thank you.
Hindi ba, okay lang yan. So, tigil 10,000. Pero meron silang mga bonus kanina.
Oo.
Oh, 15,000 yun. Hindi ba, okay lang. Oh.
At syempre, pangkain, tanggapin nyo, 10,000!
That's 5,000, 15,000 cash!
So, meron silang 15,000.
Lahat.
Pero di 15,000 yung kanina mga grupo ni okay ng Bulacan. Pero yan, oh, nanalo. Ito maganda. Ang nanalong team po ay team na ang Pampanga!
Ba kayo lahat, ah?
Kaya naman, ibigay ng mga regalo mula sa Liver Aid, Plemex at Gen Z.
Yo!
Congratulations, Almira!
Thank you!
Wow,
Congrats!
Ilan?
konti na lang.
Grabe. Ilan ka na? Ilan na? Points mo?
Ilan ka na?
6 na ata ako. 6 na.
Wow, konti na
Wow.
Yes!
lang.
Oy, congrats ah. Ito pa, dishwashing liquid mula sa Mighty Mom.
Oh.
Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid sa ating mga plato, kutsara, tinidor at pangkusina. Mighty Mom, thank you very much. At hindi lang yan, gusto mo pumuti, gumanda, bigay mo na ang
Front row!
Meron silang front row soap, meron silang Lux White at front row. That's right. Anti-aging. Thank you very much sa front row, Lux White and anti-aging nila.
At syempre, ang paborito na lahat, ang Wowowin Jacket!
Siyempre.
Ang swerte ni Almira.
<laughs> Na-threaten ako dun eh. Takot ako eh.
Galing, sayang, sayang, sayang si Mama.
<laughs>
Ayan, tama na. Sino leader nyo? Magkano ba sabi ko?
2,000.
Hindi, hindi. Si Almira, leader nyo. O, Almira, 2,000. Yung team mo, panalo na kayo eh.
Yeah, Almira. I love you.
Ayan, 2,000.
Walang consolation.
Tapos, 1,000 yung ano nyo, poste girl. Okay ah?
Oh.
Kung meron kayo lahat ng sponsors, may jacket kayo. Eto ba, Donita, bigay mo na!
Siyempre, mga taga-Pampanga, dahil kayo ang pinakamabilis mag-swimming sa sahig, tanggapin nyo ang 50,000 cash!
Ayun! Congratulations sa inyo! Anong gusto niyo sabihin? Sino leader niyo? Ayun.
Maraming maraming salamat po sa GMA, sa mga kagrupo po taga sa Sumuan, Pampanga, kay Kuya Will po. Maraming maraming pong salamat.
Yes, congratulations, Pampanga! Nanalo kayo ng total of 50,000 cash!
Hello mga kapuso! I am Almira Teng. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pa kami inihanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin and don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.